<laughs> Ah, I wish na ako magluto kasi baka mag-alanganin ang lasa. Well, speaking of alanganin, eto nga, isa sa mga dinarayo dito sa Bocaue, hindi lang pagoda, pati yung kanilang mga masasarap na pagkain.
Oo nga.
Speaking of alanganin, eto nga, pansit alanganin.
Ayun. Pansit alanganin. Ngayon lang ako nakarinig ng pansit alanganin. Bakit? Bakit siya tinawag?
Aalamin natin mamaya sa mga kasama natin.
Feeling, feeling ko kasi alanganin na pansit, alanganin na ulam.
Nako, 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 nako.
Merienda! Alanganin merienda.
Pwede both, no?
Oo.
At maliban dyan, meron din sila chicharon.
Chicharon.
Oo. And then stevia products, yung masasarap talaga yan.
Wow!
Dahil talaga naman so.
Oo, okay.
At saka ang kanilang liempo.
Oo.
At dahil ngayong umaga, meron tayong cooking setup, may makakasama tayo.
Okay.
Walang iba kundi si Miss Lizelia, ang may-ari ng business ng Sinuso at Liempo. Magandang umaga
Ayan! Good
Good
dito po kayo sa
morning
morning, Caloy and
gitna, Ma'am Lizelle.
po!
Shaira. At good
Morning!
Good morning, Ma'am Lizelle.
morning din sa mga kapuso.
Eto, sige. Ngayon ko lang narinig kasi yung sinuso. Ano po ba yung sinuso? I-explain natin sa ating mga kapuso.
Ah, ang sinuso ay galing sa mammary gland ng baboy. Karugtong din siya ng liempo, na ang liempo naman ay galing siya sa belly.
Belly, favorite natin yung liempo.
Oh, okay.
So yung sinuso, kadikit lang siya nung uh,
Oo, nung
Oo.
belly.
belly, karugtong.
So, again, ang, ang, eto yung liempo.
Okay. At liempo.
Eh, pero eto yung sinuso, ipakita natin.
Natakot sa... <laughs> Sorry.
<laughs> Mammary glands in English.
Tama po ba milk siya?
Okay.
Oo.
Oo, ay, pero ngayon ko lang nakita na pwede siyang iprito kasi sa amin, ang ginagawa, ako nakatikim na ako niyan.
Ano pagkain?
Pero sa nilaga po, pwede po siya, opo, sinasama po
Talaga.
Naku, madadagdagan yung natikman mo na dish ng sinuso.
namin sa nilaga.
Dahil tuturuan tayo ni Miss Lizelia ng sweet and
Oh!
Sweet and sour.
sour na sinuso. Kaya naman simulan na natin yan para makakain tayo, ma'am.
Wow!
Tara, tara.
Okay po?
Magsisimula lang.
Dahan-dahan lang po ay at saka tumatalsik na. Oh.
Ah!
Sisimula tayo sa pag-isa ng bawang.
<laughs> Okay, okay. Siyempre yan muna tayo, gisa-gisa.
Ayan ang favorite part ko sa pagluluto talaga, yung gisa.
Bawang, gisa,
Alam mo, alam ko kung bakit.
sibuyas,
Dahil sa bango, partner, mm, ang laki, ang laki ng
Oo, mabango. Tsaka favorite ko yung dalawang yan.
suka,
chunks ng sibuyas, no? Ganyan talaga.
Tapos, ayan po ay suka.
suka.
Konting
Alright.
Uy, isa pang masarap to.
kulo ng suka.
Uy, oh, mm.
Tapos, ketchup.
<laughs> Eto, Madam Lizelle, ano po yan?
Ketchup,
Para sa matamis na element.
kulay, pampakulay din siya.
Ah nga pala, sweet and sour to. Okay.
Yes, sweet and sour. At magkakulay din.
So yan, pagsasama-samahin natin
Alright.
Konting,
yung um, ating mga wet and dry na ingredients.
eto, soy sauce.
Konting oyster sauce and soy sauce.
Ah, oyster sauce.
Ang niluluto, may oyster sauce talaga.
Oo.
Pwede, no? Parang ah, pampaalat.
Ma-enhance din siya ng flavoring niya.
Oh, okay.
Okay, para ma-achieve natin yung uh, tamis at yung asim ng ating sinuso.
Pagkatapos, konting tubig.
Next po is tubig.
Konting tubig.
Para madagdagan yung sabaw ng ating ano, sweet.
Yes. Kung mapapansin nyo, yung ah, ginagawa po ni ma'am ay, ay isang cup lang, no? Halos isang cup lang lahat.
Aha. Tama.
Yeah, lahat ng serving ng bawat ingredients.
Oo, yung, yes.
Okay, yes, tama, tama.
At konting kulo, carrots.
Pero kahit ganyan, kahit isang cup lang yung ginagawa natin, eh, ang dami masaserve niyan.
Carrot.
So meron na tayong um, uh, carrots, yung nilagay na natin.
Mm-hmm.
Ito, next, bell pepper.
Bell pepper.
Sunod natin ang bell pepper.
There you go. Ay, sustansya.
Ayun.
So, balance, di ba?
Oo.
May pork ka na, may gulay ka pa on the side.
Naku, alam mo, yan pa lang, eh, talagang masasabi mo perfect na panghang, panghanda dito sa ano, Pagoda Festival, no?
Dito sa fiesta nila, oo, perfect.
At pagkatapos,
Ayan na.
Eto na.
ang ating crispy sinuso.
Uy!
Oh, pinrito muna siya.
Alam mo, oo nga. At saka crispy daw, ma'am.
Crispy sinuso.
So deep fried to, Ma'am Lizelle.
Wow.
Okay, deep fry.
Wow. At ito
Okay, next na po natin
At
naman po,
dyan.
pwede natin isunod ang pineapple.
pineapple para sa tamis din, no?
Ah.
And asim. <laughs> So ayan po. So habang nakalagay na po yung mga ingredients natin, haluin lang siya ng haluin. Pero hindi pa natin na-achieve yung consistency na medyo malapot-lapot, Ma'am Lizelle.
Yes. Aha.
Ano pong next step usually after nito?
Susunod natin dito ay ang cornstarch.
Ko, ayun.
Ayun. Sige, tulungan kita, Ma'am Lizelle, habang ano.
Ayan siya. Ayan, halu-haluin lang natin ng
Kita nyo? Crispy sinuso. Mammary glands, mga kapuso.
masarap yan, partner. Try mo pag nagnilagang baka ka.
Pwede mo yung sahog na to.
Oo.
Okay, lagay natin.
Sige, go po, Ma'am Lizelle. There you go, ang ating cornstarch para ma-achieve na natin yung ano. Hindi natin nilalahat.
Hindi.
Tansya-tansya lang.
Tansya.
Tansya-tansya.
Naku, naamoy ko na yung sweet and sour.
Testing muna natin.
Parang yung sa kusina namin sa bahay. Mami ko nagluluto nito. Pero papatry ko
Wow!
So, dapat na continuous ang halo.
ngayon sa kanya yung sinuso.
Continuous lang hanggang sa makuha natin yung texture na hinanap natin na medyo,
Okay. Okay, pero
Slurry.
oo.
yun ang term, slurry. Pero ilang minuto usually po para ma-achieve yun?
Slurry.
Mga three to five minutes.
three to five minutes, which is hindi naman natin ma-achieve sa ganitong oras. We have limited in ang ating sweet and sour sinuso by Ma'am Lizelia.
Wow! Oo.
Siyempre, hindi natin dapat gawin lang ito. Titikman natin ito, Ma'am Lizelle.
Correct, correct.
Okay.
Huwag natin. Ah, ito, ito. Ito ako.
Tara, tara, tara. Go, partner.
Mmm! Ano na?
Sweet and sour.
Sweet and sour.
Mm, sarap, no?
Balanse yung lasa. At saka yung sinuso, parang the usual na
Oo.
Parang luncheon meat.
part ng pork, no?
Oo nga po. Tama, tama na kung napakasarap.
Yung iba, balot.
Yo, Miss Emmy, good morning po.
Hello! Magandang umaga po. Eto lang, uh, ang tanong namin, ano ba yung mga do's and don'ts ng mga gustong sumakay dito sa mismong pagoda?
Ayan.
I-share natin.
Ah, ayun po, sa pagsakay po ng pagoda, kinakailangan po na meron po tayong proper attire at syempre po, lo- lahat tayo ay magsusuot po ng life vest para po sa safety po ng lahat.
Ayun. Ano naman po yung mga paalala sa mga gustong makipista po dito?
Yes po. Sa paalala lang po na mga gusto po makipista sa amin, gusto po suma- ah, sumakay po dito sa pagoda, kinakailangan lang po na tayo po ay mataimtim na manalangin bilang deboto po ng Krus sa Wawa at ito po ay paggalang dito po sa aming fiesta.
Ayun, tama.
Yun, perfect. So mga kapuso, make sure na naalala niyo yun at take down notes kapag pupunta kayo dito.
Tama.
Yes po.
Ayan, maraming salamat po, Miss Emmy.
Maraming salamat po.
Partner, Miss Emmy, dahil
Maraming salamat.
Uy!
itutour ko po ang mga kapuso natin dito sa pagoda mismo.
Alright, sige, thank you.
Alright.
Ingat ka dyan, partner, ha?
Ayan, mga kapuso, kita nyo naman dito sa first floor po, napakalawak po ng pwesto ng area po.
Dahan-dahan.
Kaya po, kasya po dito ang one thirty to one fifty po na katao. At ngayon po, habang papaakyat ako dito, yung space po dito ay pakitid na pakitid na dahil nga inspired nga ito sa hat ng bishop po. Kaya po dito sa taas, sa second floor, medyo makitid na po yung space at bilang lang po nakatao ang pwedeng nandito sa taas para po sa safety. So dito po mismo, ayan, makikita nyo yung view. Tanaw na tanaw nyo po yung kahabaan ng Bocaue River po. So ayan, lalo na paggabi, naku, napakaganda po talagang iparada dito yung pagoda dahil napakaliwanag po sa gabi at dyan nga po nilalagay sa krus, yung krus sa taas po. At ito nga po palang pagoda ay gawa po sa metal at yung ibang disenyo naman po ay gawa sa kahoy. Kaya safe po ito, matibay po ito. Pero ayan, mga kapuso, bilang na-tour ko na kayo ngayon dito sa pagoda, nako, syempre may masayang sorpresa. Ay!